So hi guys, welcome to my vlog and this is Barney T V. So namimigay kami ngayon ng ayuda sa S P F A. So limang kilong bigas guys, dalawang noodles, dalawang meatloaf, merong tatlong sabon and then tatlong itlog. O, so aarte ka ba?
Saluhin yung ilalim kasi baka maano.
Oo, Beshi, intervene mo na kita sa Welcome to my vlog.
Okay.
It's sa Ate Marlene.
Hello. Hello! Andito kami sa ayuda ng S P F A.
Hi. S P F A. Oh. Actually, ito yung pinakaano talaga guys. Ito yung matanda talaga sa amin. ninety-one years old na to.
Yes! Totoo.
Si Kuya, ayan. Bongga si Kuya.
Hello!
Hi to my vlog.
Subscribe po kayo ha, subscribe.
Thank you so much, Barney T V.
Thank you po.
Hi, te.
Teka, dito sa unahan. Wait lang.
Ayan, namimigay kami ng ang ayuda. Dito na sir, madam, oh. Actually, ito talaga, mayaman to. Nakaano to ng mga ibon, eh. Pero pumila siya na.
Wala na. Yung Avon po, lumipad na, naging ibon na po. Kaya hindi na tayo.
Oo, from Avon to Ibon. Kaya nawala na kasi yung ano niya, guys, eh. Mag-hi ka dun dito sa vlog ko.
Ay, hi. Sana po sa sunod may ayuda po dito, yung mas marami pa po.
Pag walang mag... Meron talaga. Siyempre, mayaman kami. <laughs> Ito si ate, oh, virgin pa siya two days ago.
Breastfeed ako. Ano ka ba?
<laughs> Ayan, guys. Masaya naman. Mamimigay ng ayuda. Thank you so much. Oy, social distancing. Hands forward. Hands forward. Wear your face mask. Thank you so much. Ayan. Picturean mo, ate. Para meron tayong ano. Si Ate Nancy naman ito, oh.
Yes.
Hi to my vlog. Ayan, te. Picturean mo ito isa-isa, te. Ikaw nang bahala dyan, te. Ayan, ang secretary namin, si Ate Francia.
Hello.
Diba? Actually, sixty-four lahat to, guys. Yung family na bibigyan ng ayuda.
May pahabol eh. Kay Kado si isa.
Correct. So, dapat pupunta na sila dito para...
Si Celia, dalawa. Di tatlo.
Thank you so much. So, actually, guys, ang ipamimigay namin ay mga bigas na limang kilo. Tapos, meron din kaming two, do, dalawang noodles. Tapos, ayoko kasi ng sardinas. So, nag-decide ako na meatloaf na lang ang bibigay, guys. Mas masarap siya. Eh, pareho lang naman ang presyo, guys. Uy, salamat ha. Balik kayo ulit sa December. Mamimigay din kami. <laughs> Oo, pag...
Hindi pa kami namamatay sa COVID na may...
Correct, oo. Basta, meron pa ulit na ayuda. So, meron din tayong, guys, na tatlong itlog. Ito naman si Ate Eden talaga. Siya yung nagbabalot ng itlog kasi mahilig siya sa itlog. Kaya, hi Ate Eden, mag-hi ka sa vlog ko. Ate Eden, mag-hi ka sa vlog ko. Batuhin kita ng itlog.
Yan yung itlog namin.
Ayaw niya ngumiti. Ano siya?
Teden. Actually, hindi naman talaga gusto sa Ate Eden ng itlog, kundi yung hotdog ni Kuya Rene. Hi! Mag-hi ka dito sa vlog ko. Ayan o, bongga. Hi guys. Gusto ko maglaro sa kanila mamaya eh. Na mga, maglaro sana kami eh.
Sabi mo, hindi ka naman tatakbo sa politisya na natripan nyo lang natin na na magbigay.
Sa vlog man to, oo. Correct.
Hindi tayo kakandidato sa
Ayan, thank you so much. Oh, madami pa kami. Konti pala. Asan yung ibang nasa listahan?
Wala pa, wala pa iba.
Asan yung iba?
Sabihan niyo na iba, ha? O, yung nakapir, nakapirma na.
Ate Ems, hello.
Nakapirma na.
Ate Emily. Mag-hi ka sa ano, Ate Emily, our treasurer, diba, sa S P F A.
Hi!
Thank you so much sa ayuda. Kaya maglaro sana tayo, no?
Kanina to? Sa'yo?
Oo. Oo, mabigat yan kasi five kilos yan. Thank you so much. Anong binigay? Tsaka may Avon pa pala kami. Patingin ng Avon. Anong binigay?
Mayroon, mayroon pang
Ay, oo, winner. May tech advance pa sa Avon si Marlene. Anuhin ko muna sa Ate Marlene. Interviewin ko. Oo, lipstick yan. Ate Marlene, interviewin kita kung anong mga laman ng Avon products mo.
Avon product.
Oo, kasi aside from that, may bigas, may mga ano, may Avon products kami. Courtesy ni Ate Marlene.
Yes.
Ayan guys. So, anong laman?
Merong ganito.
So, ano yan?
Ah, para to sa buhok na yung nagkakaroon ng hair fall, condor.
Ayun, bongga, di ba guys? Sa hair fall. Tapos may mga anik-anik pa sa Avon din na product.
Oo, meron pang ano.
So, yan guys. Sponsor naman sa Ate Marlene kasi since
May kasama siya.
baril-barelan.
Ito siya.
Ay, parang bet ko yan.
Ito siya.
Oh, thank you Ate Marlene sa ayuda.
Meron pa siya. Oh, wala na sarap.
Ay, may <laughs> biscuit pa. So, ayan na.
Sino?
Nag-nagpermahan na? Okay na. Sino pang wala?
Ate Mile.
Meron pang wala oh, si Joseph Pabila. Sino yan? Ate Nene.
Ayan. So, okay na yan.
Kay Ate Nene.
Oo, parang sa ano yata niya.
Asaan?
Pa-check nga yung ano, yung mga ano, pa-check yung record.
Julie, Julie, ano?
Hindi ko alam.
Tingnan mo sa record.
Sa ano ni Sayat dito, okay. Kahil, pati yung asawa niya.
Kung sino kasi ang nakalagay.
Sasabihin namin ito.
Oh.
Kung sino nakalagay dyan, yun ang bibigyan.
Oh, yan ay Ju ay June, ay Julie.
Opo.
June Olado. Ito Julie. Julie Alcobendas yan. Ito yung ganyan sa baba.
Wala pa siya. Sila mismo dapat ang kukuha.
Siya ang kukuha nito.
Ano yung sabon?
Joanne. Diling. Julie Rosmila.
Sandali.
Kung sino ang nakasulat, siya ang kukuha.
Oo.
Baka kulangin.
Kasi baka magka-problema.
Mm. Ay, Francia.
Dote-dote, kinuha na pa ng yan.
Hindi ko alam eh kasi wala, hindi ako nagpabarya kasi.
Ate Lee, halika na.
Kay Buddy.
Nakapirma na, te. Te, nakapirma na. Kay Buddy.
Sino yan?
Kay, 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 kay Celia. Dalawa daw kanya.
Bakit dalawa?
Ano? Ano pangalan?
Isa lang. Magkulang kasi kami.
Walang Celia dito. Ay, Francia.
Celia, magkulang kami eh. sixty-four lang yan.
Kami.
Yan na, kumuha ka na dyan. Isa lang.
Isa lang, isa lang. Walang nakasulat siya dito eh.
Bigyan. Kaya nga, magkulang.
Ka Josie pala. Ay, ka Josie, kanene, kanene.
Kay Kajo, si
Pinakukuha na.
Ba, isa lang kasi magkulang kami.
Nakuha na po. Hindi ito, kasama ito.
Uy, ano mo na.
Kainin!
Ito yung si ano.
Kainin! Carno.
Yung wala, yung walang pangalan dito, wala.
Eden!
Ayan, guys.
Hindi, mayroon kang...
Wala pa.
Sino ang kumuha?
Ito lang tao ba? Dalawa.
Isa lang, isa lang.
Marlon Bernard ang pangalan.
Marlon, kay Arnold, meron na.
Bigyan mo na yung kay Mang Ben. Mang Ben.
Pero po.
Hindi mo nga pumirma eh.
Saan, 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 saan?
Oo, pirma ka muna.
Tatlong itlog.
Yan, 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 yan.
Celia.
Dito ako.
May, at- may itlog pa dito. Oh.
Oh, wala akong itlog.
Yan.
Sino po? Nakakuha na kayo?
Si Kamina. Wala ba?
So, ayan guys. Matapos ito yung ayuda na pagbibigay. Uwi na kami. Kasi hindi naman tayo maglalaro eh.
Pangalan nito? Sino ang Marlon?
Bernard!
Sa ano pa? United States. <laughs> Charot lang. Oh, social distancing. Shh, shh.
Teka muna, para hindi tayo magulo.
Oh, Marlon.
Nag-ano kayo pila?
Social distancing. Oh.
Umalis dito yung hindi kasali. Layas!
Wala yan. Ito siya. Uy, kasali to siya. Crush ko to. Mag-hi ka muna sa vlog ko. Hi. Ang gwapo niya, oh.
Kasi nakakuha na layas.
Bumili! Buang to. Oh.
Ito, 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 ito.
Kapirma ka na ba?
Kay Andro.
Teka muna, hindi ka kasali. Teka muna.
Teka muna ha.
Alamang Ben, oh, nag-aaway na sila. Charot. <laughs> Hoy, social distancing!
Kunin nyo na.
Oh my God. Ba't ngayon ka lang? Mag-hi ka muna sa vlog ko. Gwapo yan siya, guys. Oh. Yeah! Ang gwapo nga niya, guys. So, mag-hi ka nga dito. Mag-hi ka nga dito nga. Oh, hands forward. Marlene, social distancing dyan. So ngayon, guys, interviewin natin si V P Benjamin Valencia kasi siya naman yung organizer nito, guys. So, Mang Ben, ba't naisipan niyo po ito na mag magkaroon tayo ng ayuda sa S P F A?
Wala lang.
<laughs> Sa vlog ko to.
<laughs> Ano ba 'yan? Ah.
So, ayan si Mang Ben, yung vice president namin ng S P F A. So, siya yung nag, uh, siya yung naka-idea nito, guys, na magkaroon kami ng ayuda dito sa Sitio Putik. So, ayun Mang Ben, ano masasabi niyo ngayon sa naging sitwasyon sa ating pam- pamimigay ng ayuda?
Ah, naisip ko lang na siguro kailangan natin lingapin yung ating mga kapitbahayan, ating community.
Correct.
Ah, kung sino yung nakakaluwag at meron, eh, mag-share sa iba na alam natin nangangailangan.
Yung share yung blessing, oo. Kasi gano'n naman lang talaga lagi, di ba?
Yes, yun lang.
Mapagtutulungan ng isang samahan. So kung
Salamat sa mga nag-donate, sa mga yes.
correct. Sa mga sponsors natin, especially sa mga board of members. So salamat Pres, uh, Vice President Ben Valencia.
Salamat.
Ito naman sa Ate Kakanene naman yung interview natin, guys. Mag-hi ka dito sa vlog ko.
Saan?
Sa vlog ko, ayan.
<laughs>
<laughs> Okay lang kasi nagva-vlog nga ako.
Ikaw sari-sari doer ka.
Eh, ano yan?
Nagva-vlog ako, i-ano ko sa YouTube.
O sige.
So, si, at si Kanene naman, guys, ayan.
Okey. Hi.
Sobrang supportive din yan sa samahan. So, nung nag, anong mafe-feel mo na nagbigay tayo ng ayuda sa samahan?
Yes, feel na feel ko nakatu nakatulong tayo sa ating mga kasamahan na kailangan na kailangang-kailangan.
Mm-hmm. Correct. Kasi yun naman talaga yung una-unang layunin natin, di ba? Mm, sa panahon ng pandemya ngayon.
Yes.
Salamat, ate. So, thank you, Kanene, din sa pagbigay mo ng pamahagi ng isang kaban na bigas.
Thank you. Wala pong anuman.
<laughs> God bless, guys.
God bless you.
O, di ba? Tingnan mo lang yung mukha mo doon sa YouTube. Uy, salamat ha, kuya.
Thank you po.
Oo, thank you so much. Hi sa vlog.
Hello.
Celia, bakit ikaw hindi ka kasama dito pero nakakuha ka? Ano masasabi mo?
Salamat.
<laughs> Thank you, Celia. Sino sasakyan mo?
Si, ano, Arnold.
Ay, nga pala. Hoy, social distancing. Oh. Dito na. Kanene, asan na yung mga ano mo? Kanene, asan na? Kanene, asan na?
Sige, pila na dito.
So yan guys, thank you for watching. Please subscribe, like, and share my channel. This is Barney T V, all the way from Sitio Putik, Baras, Rizal. Mag-hi naman kayo dyan. Hi!
Thank you, S P F A.
Bye! Bye guys! S!
S P F A Ayuda twenty twenty-one! Yay!
Oh, umalis na kayo dyan. Pila na. Pila dito. Matanda, hantad sa bata.
Ay, doon ako pipila sa bata.
Ilan yung edad mo?
Ano, ninety.
Oh, una ka, ninety ka pala. Sumunod sa ninety, eighty-nine. Tay, eighty-nine ka. Dito ka. Papilahin mo na.
Ah, pumila na kayo. Yung kukuha, pumila.
Pila na kayo.
Yung hindi kukuha, wag na kayo pumila.
Oh.
Yan ang mapapirma.
Hands forward para may social distancing tayo.
Yes.
Paki-open yung mga face mask.
Pila, o pila. Pirma ka na ka.
Face mask.
Ah, teka muna. Saan yung pipirma, oy?
Ano? Hindi, Karina. Karina. Punta ka dito kasi dyan, magpipirma sila.
Dito, pipirma. Papirma. Papirmahin mo na sila kung, si, kung sino yung kukuha. Hahanapin mo yung pangalan ko. Kasi bago namin bigyan, kailangan may pirma na.
Yes. Correct.
Pag ikaw may pirma na, lilipat ka dito.
Kuha ka na doon.
Yes. Ha? Ay!
Hello.
Kasi nakita na pangalan nyo.
Day, ba't nandito ka, Day? Anong kailangan mo dito?
Siyempre, kailangan ko po ng ayuda.
Bakit?
Kailangan na kailangan ng mga anak ko at marami po akong pakainin.
Ah, okay. Daghang salamat, Day, ha?
Ah, salamat din.
Okay. Yes, te. Kamusta naman yung ano, pangkabuhayan natin?
Ay, ganun pa rin po, pandemic. Kaya nga po ngayon, papasalamat kami kasi meron pong ayuda ang samahan ninyo. Malaking tulong po sa amin yun.
Okay, daghang salamat, Day.
Sabihin mo sa sunod, uulitin.
Sana po sa sunod, meron
Ay,
Sana po meron
pa.
meron pa.
pa po ulit sa sunod.
Putragisto. Yes, ate. Buntis ba ito? Anong pangalan, ate?
Ellen.
Ate Ellen, taga saan po kayo?
Taga, dyan lang kay Mang Ben.
Ah, okay, kay Mang Ben. Anak mo to? Pamangkin. Okay, sige. Ayan, guys. Hello. Kasi nagba-vlog ako, te.
Yung ano pa, ano pa, ma madam, ayun pa yung nakaupo.
Ay, madam, yung nakaupo.
Tapos sinabi mo, hello, si Putik.
Oo. Nagba-vlog siya.
May ayuda po kami dito.
Sabihin, nakita na ang pangalan. Asa si Nancy?
Madam, parang wala, hindi pa ka kumakain, madam, ah.
Ano, priority po ba yon?
P W D.
Breastfeed yan!
<laughs> Hello, guys. Welcome to my vlog.
Uy, ayusin niyo ang gulo nyo ah! Mga anggulo!
Welcome back to my channel, guys. So mag-aano kami ngayon? Mag-repack na kami para sa S P F A. So ayan, i-focus mo yun, Day, ang mga bigas. So limang kilo dapat bawat pamilya, guys. So try natin na mag-ano, mga ganyan.
Oh.
Okay. Sino?
Ilang, ilang tabo?
Yan, pa ganyan, apat lang.
Apat. Pwede nga, no. Mm.
Apat, kay limang kilo man yan ang apat. Tansyado ko na yan eh. Hmm. Thank you, Ate Rona. Hi to S P F A members and family. <laughs> Hi to Ate Eden Ruedas and Kuya Rene. Hi. Hi to Rona and Aroni Alcamendros and kids. Hi to Akarina. Karina.
Hello!
Ako, buang.
<laughs>
Okay na yan, bye.
Nandun sa baba.
Ayun pa rin, no, picture mo.
Nasa baba na.
Yung mga batang yagit.
Tingnan mo kung may